Nagkagulatan kami dito nang uh, ipiniresenta nga dito sa mga miyembro ng media itong nasa higit sa isang daang milyong pisong cash na itinurn over nga nito.
Saan nakalagay? Saan nakalagay?
Karene, i, nung ipiniresenta sa amin, nakapatong na ito doon sa isang napakalaking lamesa dito sa S O J room, dito sa tanggapan ng Department of Justice sa Maynila.
Ah. Oo.
Eh, nagkagulatan kami kanina dito dahil uh, meron kasi pumasok na armored uh, vehicle kanina dito, mga uh, ilang oras na nakakalipas.
Wow. Okay.
Eh, parang hindi kasi siya usual na nangyayari po dito sa tanggapan ng D O J. At uh, bigla na lang uh, nagpatawag ng, uh, ano nga, ng uh, press conference ito pong uh, si uh, D O J uh, Acting Secretary Frederick Vida.
Mm-mm.
At uh, ito nga pala yung kanilang inanunsyo ngayong hapon. Kaya may mga dumating na mga mga armored vehicle dito dahil may dinala pong higit sa isang daang milyong cash, Karen eh. Isipin mo kung gaano kalaki po yan. Hindi ko lubos akalain na makakita ko sa personal na ganito karaming pera, Karen eh.
Yes. Wow.
Oo, ipinatong sa dalawang patong na ano eh, bungkos-bungkos na pera na ipinatong po sa isang lamesa. Siguro yung lamesa, uh, yung lapad niya pwedeng ano, maliit na dining table, Karen eh.
Aho.
Doon ipinatong at ipinresenta sa mga media. Ito po ay i-turn over no, sa pamagitan po ni Attorney Emil Joven, ang uh, abogado po ni Engineer uh, Alcantara. Ang uh, binabanggit po no, ni uh, Secretary uh, Vida, ito pong i-turn over na higit sa isang daang milyong pisong cash ay bahagi po ng restitution. Yan po ay mula po sa sinasabing three hundred million pesos na committed amount na binabanggit po ni Engineer Alcantara na nakuha nito sa pamagitan ng unlawful. Sa ngayon na, Karen, eh, ay uh, nagpapatuloy naman itong uh, pulong balitaan sa pangunguna po ni Secretary Vida, kaugnay nga po dito sa pagkaka-turnover po ng higit sa isang daang milyong pisong cash ni uh, Engineer Alcantara dito po sa tanggapan ng uh, D O J. Samantala, ang uh, natanggap natin impormasyon dito, itong perang ito ay hindi naman po mananatili dito sa D O J. Karen, napakalaki po nito at walang pasilidad po ang D O J para po uh, magkakanlong ng ganitong kalaking uh, pera.
Oo.
Ay ang binabanggit po ni Secretary Vida ay uh, i-turn over naman po ito sa Bureau of Treasury. Yan ay para naman po isa ilalim sa evaluation kung tama, tama ba yung mga perang uh, nakalagay dito, kung may mga peke ba, at makumpirma kung kumpleto po yung uh, idineklarang halaga dito nga sa i-turn over na isang daang milyong pisong cash.